Bilyonaryo ang C E O. Ngunit dahil hindi siya nagdala ng asawa sa bagong taon, pinaalis siya ng kanyang lolo sa mamahaling kotse at iniwanan sa kalye. At sinabihan na huwag umuwi hanggang hindi nakakahanap ng asawa. Sa kawalang magawa, nagpasya ang C E O na pumunta sa pamilihan ng blind date para humanap ng maaring mapangasawa agad. Hindi niya inakala na makakakita siya ng magandang babae. Hey! Gusto mo bang magpakasal? Ilibre kita. Kaibigan, paano kung makipagnegosyo tayo? Isang taon ang kasal, sampung libo na sahod bawat buwan. At pagkatapos nito, bibigyan pa kita ng isang daang libo. Babayaran mo ako. Maliit na bagay lang. Ako ang panganay na dalaga ng pamilyang Lin. Sigurado ka bang gusto mong pakasalan ako? Kahit wala kang pera. Pero hindi ko alintana iyon. Ang kailangan ko lang ay kasal na sertipiko. Para sa akin ito ay bayad na serbisyo. Masaya akong makipagpasunduan. An. Maganda ang pangalan mo. Babayaran kita sa katapusan ng bawat buwan. Kung may kailangan tayo, maaari tayong mag-usap sa telepono. Sige. Paano ka uuwi? Sa tren, ikaw. Ah, sa bike sharing. Aalis na ako. Sige. Lin Ran. Nasaan ang iyong imbitasyon? Anong pagmamadali, nasa bag ko ito. Hindi ko na kailangang lumabas ngayon. Maging alerto, lahat. Tumatawag ang Huaxia Group. Si Binibining Lin ay dadalo ng personal. Maging handa kayong lahat. Opo. Direktor Lin. Napaka-importante mo talaga. Maraming taong personal na sumalubong sa iyo. Kaya ikaw si Binibining Lin. Sinabi ng aming boss na dapat kong pagsilbihan ka ng maayos. Ang boss mo, si Wang Xiong, ang magnate sa pananalapi. Opo, si Boss Wang ay nakatanggap ng tulong mula sa iyo maraming taon na ang nakalipas. At palagi siyang nagpapasalamat sa iyo. Ngunit mababang profile ka, at hindi mo gustong ipakita ang iyong sarili. Ngayon, ipinagbigay alam sa amin ng Huaxia Group na pumayag kang dumalo sa Salo-Salo. Napaka-importante nito, kaya inatasan niya kami na salubungin ka ng maaga. Ang boyfriend ko ang tagapagmana ng Fu Group. Hindi ninyo naman siguro pipigilan si C E O Fu. Nakalimutan kong dalhin ang imbitasyon. Ipapadala ko ito mamaya. Sige po, dito na po kayo. Bakit nandito ang kuya ko? Hindi pwede, itong si Lin Ran. Nagmamayabang tungkol sa aking huwad na pagkakakilanlan. Hindi maganda kung mahuhuli tayo. Xiao Ran, bigla kong naalala, may naiwan akong gamit sa kotse.